Ronita Kieti Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte! Unang-una, nagpapasalamat ako kay Tito Rodante Marcoleta sa pag sa akin at sa mama ko ngayong gabi. Pasensya na po at medyo natagalan kami dahil may klase po ako buong araw kanina. Ang mamahalilat ko rin po pala ay taga rito sa Bulacan. Ako ay isang 21-year-old college student lamang at ayaw ko sanang makisali sa politika. Pero nang dahil sa pag-kidnap isang gabi, nagsalita ako sa rally sa Quezon City. At sa pagtitipon na yun, naramdaman ko ang walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay PRRD, sa amin na pamilya niya, at sa Duterte. Ito ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para ipagpatuloy ang pangako ko kay Dada Rudy na ikampanya ang kanyang mga kandidato habang siya ay nasa The Hague. Bago ako umalis ng The Hague, may bilin ang Dada Rudy ko sa akin. Sabi niya, No guts, no glory. alalay ang kinabukasan nating lahat. Kailangan natin ng abogado na may prinsipyo, paninindigan at integridad sa ating legislative branch sa gobyerno natin. Tito Rodante Marcoleta, my senator. Number 38. is what brought me here there was never any personal agenda involved mahal niya ang bayan niya